Sus Maria Joseph. Baso.
May suka ka?
Oy, sumuka ka na may ano dyan, joke lang.
Pwede to isawsaw, te?
Oo, yun ang may baso kami.
Baso tayo, kuya.
May baso yun.
Pwede naman sausaw, tapos bawal ng balik.
Para hindi saw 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 saw.
<laughs>
Pwede sausaw, wala nang balik-balik.
Ano to? Sauce to?
Oo, sauce yan.
Ay, wag na. May sauce na pala eh.
Barbecue sauce. Pero masarap kasi siya yung suka namin.
Sarap pag may suka.
Ah.
Ba may suka namin.
Snack Pops. Sobrang tumal.
Kanina pa kasi ako tanghali.
Kailan ka na? Malaki na nga eh. Tanghali ka, samantalang ako. Nag-start ako alas 7.
Alas 7 ng
Umaga.
Oh.
Naka 16 rides lang ako ngayon. Pang 16 yung binaba ko.
Magkano ka na? Laki na rin sa'yo. Puno ako ah.
Naka 10 rides ka na oh.
Pupo lang ako.
Langit ang
Malalaki itong nakuha ko eh. Yung nakuha ko Antipolo eh.
ride ka.
Hindi naman siya totally long ride. Ayan oh. Puro balikan kasi ito eh. Ito Antipolo to.
Mga diara, murag mo tirada sa tagsaging ron kay murag hapon naman, alas 2 naman sa hapon, mintras wala pa'y pasahero, birada ta. <laughs> Ada ta sa may Chino Roces. Tama saging. Pila saging te?
20.
Yung turon.
Parehas lang.
Parehas na sila. Sa saging na lang.
Di pa naghiwa. <laughs> Di ang pinalit tayo mga hiwa.
Natumba, nakatumba. Sa paa. Hanap na akong video. Mga palangga, meron akong pick up. Dito sa may De La Salle University. Up. Papuntang Coral Way. Mall of Asia. Sana all.
Madilim na kahapon pa akong video ah. Lasal tayo. Mga palangga. Ah, mali. <laughs> Ito sa akin. Ah, sir, nabaliktad. Ni, Sir Nico?
Nico. Pio kasi yung kanya.
<laughs> Ah, okay. Ah, halos magkahawig yung pangalan.
Akala ko Nico, eto na po. Opo.
Ay, meron ka na. Paps!
Sorry po.
<laughs> Yan talaga.
Buti sinilip ko.
Ah, buti naman.
<laughs> Sorry.
<laughs> Muntik makidnap si sir ah.